Mga kababayan, tara, samahan niyo ako na pasyalin ang lugar na ito na malasikretong kalsada. Sa unahan ay masikip pero dito ay malawak. At aming nadatnan yung isang mas malaking kalsada dito sa may Buneg. Yan, hindi ko alam kung barangay ito o sitio. Ang pagkakaalam ko ay sitio ito, mga kababayan. So ito yung kalsada, oh. Papunta ito ng Villegas at ito ay papunta ng highway ito na kung saan pupunta kami doon sa may swimming pool. So tara, samahan niyo ako, guys. Ayan, good morning, good morning. Morning, mga kababayan. Samahan niyo ako sa aking pong paglalakbay dito sa may Barangay Balbalatong. Ayan, Pozorrubio, Pangasinan, mga kababayan. At punta tayo doon sa Sitio Buneg, kung saan ay ito yung araw na maliligo tayo doon sa swimming pool, mga guys. Alright, so samahan niyo ako, guys, sa aking paglalakbay dito. Kasama ko ang aking pong mga pamilya ba. Ayan. So nauna na yung mga kasama namin at siguro mag-aantay naman siguro sila sa may barangay dahil may papasok ata doon na kalsada, mga guys. Alright, let's go. Ayan, shout out sa mga makasilip dito sa may video namin, mga kababayan. At maraming salamat sa inyong mga suporta. Alright. So, ayan oh, andito na kami sa may mga maraming kahoy. Oh, tingnan nyo naman mga kahoy, ang berdeng-berde yung mga ano nila. Dahil umulan daw dito, mga kababayan, nung wala kami. Eh, nung dumating kami, eh, walang ulan. Kaya sabi nila, eh, ba't pag andito kayo walang ulan? Sabi ko naman, baka siguro para makapagpawis naman kami. So, ayan oh. So, samahan nyo kami, mga guys, sa aming pong pagpunta doon sa Sitio Buneg. At siguro naman baka hindi umulan dahil yun nga, para masaya ang pagliligo namin, mga kababayan. So, alright. So, maraming maraming salamat sa mga bawat makasilip. Shout out, shout out sa inyo dito sa may Pangasinan. Lahat ng taga Pangasinan ay shout out sa inyo lahat, mga kababayan. So maraming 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 salamat sa mga bawat makasilip talaga sa inyo dito. Ayan, di ko alam kung may followers ako dito. So anyway, basta marami. Let's go!
Look at the
So alright, ayun. At andito na tayo sa may barangay hall ng Imbalbalatong, mga guys. At ayun, nakita ko na yung mga kasama namin. Pumasok na sila sa may kaliwa. Ayan, dito tayo papasok. Ayan oh. So pumasok na yung biyanan ni Alan. Ayan sila Alan oh. Alright. So muli, samahan nyo kami mga guys sa aming paglalakbay dito oh. Yan, papasok na. Ito ang pinakamagandang daanan. Talagang scroll dito. Ito noon pa, nung bago ako dito, nung dito naman ako nakapangasawa. At nung dumaan kami dito, ang sikip-sikip na nibago ako. Parang hindi ako taga-probinsya sa pakiramdam ko ba. Dahil nasanay nga tayo sa mga, yan, sa mga malawak, yan. At nung pumasok ako dito, ay naku. Yan. At least na nga na aspalto na ang daanan nila. O, tingnan nyo naman ang mga kakahuyan dito. Ang ganda. Ayan o. May mga Indian mango at saka mangga, may saging, yan. Dito ay maraming tubo ng unas dito mga guys. Ayan, tubo nga. Oh. So, dito nagluluto sila ng mga suka, ayan, mga patupat na inaakyat doon sa Baguio. Ayan, ayun oh. Mga tubo yan ng unas mga guys doon sa gilid. Medyo nadamuhan na dahil pwede nang ano yan, harvestin. Pwede na lang haharvestin yan dahil ngayon yung araw na nag-harvest na sila ng mga tubo para yun, iano sa mga darapilan ba mga guys, mga kababayan. At marami sila dito. Yan, siguro madadaanan natin dyan sa kabila at sana'y maispatan yung ating camera para makita natin mga kababayan. So, yan oh. Oh, may mga ano pala dito, mga buko. Ayan. Hindi ma-capture yung ating camera. Ayan oh. Na hollow blocks na yung mga gilid. Ayan oh. Dito banda ay medyo napalawak na dahil doon sa kabila, diyan sa may unahan ay diyan na dumadaan ata yung mga may malalaking truck para maikarga yung iba. O iwan ko lang kung para makuha yung nag-aano nila. Ayan oh, sa kabila. Ayan oh. O dito banda nag-aano yan sa may darapilan para lulutuin at yun yung mga suka na binibinta diyan sa bayan at inaakyat sa mga dito sa doon sa Baguio at binibinta doon sa mga ibang city. Yan. Sa Manila mga at ganyan ata mga kababayan pinupunta diyan. Ayun oh, mga tubo yan nga ng unas diyan sa gilid. Diyan sa may unahan oh. Oh. Ayan na, dito na tayo sa may papunta ng Villegas at papunta ng ayan oh, sa kabila, tubo ng unas yan mga kababayan.
At yan, papunta ng highway dito, mga guys. Alright, so samahan nyo ako. Ayan o, mga dito banda, darapilan ng isa. Yan ang isang darapilan dito sa may Buneg. Marami pala dito. Oh. Marami palang nagdadapil na mga tubo dito. You know, mga suka pa oh. Yan oh, yun oh, yun oh. Oh, wow, marami. Yan, dito talaga ang malawak na nagluluto ng mga ano, suka at mga patupat. Yan, dito umaangkat ng mga kababayan natin na inaakyat dito doon sa Baguio. Ayun, binibenta at sa hindi lang sa Baguio. Yan sa Urdaneta, Dagupan, yan sa Manila, sa mga karatig na mga bayan, yan mga kababayan. You know, tubo ng unas yan sa may kaliwa. At andito tayo sa may ano, yun. Dito ako, naligaw ako dito eh. Kala ko doon sa kanan na yun eh. Buti na lang sinusundan ko sila Alan. Ayan. At mayroon pang isa dito. Ay nalito ako ulit. Yan oh. Dito. Oh, may papasukan ulit dito at dito na kami pumasok sa may kanan. Yan, hindi ko alam kung anong bayan yan. Pupunta na yan. Sa ano na yan. Yan. Kaliwa na yan. Yan ay dito na papasok. Diretso na to papunta ng swimming pool, mga kababayan. So, alright, shout out, shout out sa bawat makasilip sa lugar ng ibig ko sabihin yung video namin ito, mga kababayan. Salamat sa inyong mga suporta, pagsilip sa simple naming video. Ayan oh, kahit medyo magulo ang aming pong camera dahil talagang mataltag siya. Kung maglakad ka, pwede. Kung maglakad yung magbibideo, magkakamera ba. Pero nasa loob ng sasakyan kasi kaya ang lalalim yung mga butas. Hindi maiwasan. Eh, nakakatakot naman, bago tayo dito eh. May mga tricycle pa at motor. Eh, dadaanan na lang natin, lalakaran na lang natin para kaysa yung makasagi tayo dito, mga kababayan. So, alright, samahan nyo kami sa aming paglalakbay. Okay, yun yun oh, tubo na yun oh. Tubo yan na malawak, mga kababayan oh. Oh, grabe. Ang dami-dami palang tubo dito ng unas. Dito pala, ano, naitanim yung mga maraming ano, Tubo ng unas na pwedeng anuin, pitasin para maging suka. Ayun, oh. O, dito na tayo, mga guys. Malapit na tayo. So, yun, maraming maraming salamat sa inyong mga suporta talaga, mga guys, sa aming pong bawat video. Yan, at so shout out, shout out sa bawat makasilip. Ayan, shout out sa mga kababayan natin dyan sa Bisaya, Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan na. Ayan, so mga kapwa natin dyan na mga vlogger, maraming salamat. Sana ay pa-share po ang aming pong video. Ayan, mga kababayan. So, yun, oh, tingnan nyo naman. Oh, malaberde ang mga dahon, mga guys, oh. Wow, mga nara yan, mga kababayan. Nara. Ayan, oh. So, yun, oh. Okay, alright. So, yan lamang po ang ating pong video ngayong araw na ito, mga kababayan. So, maraming maraming salamat sa inyong pagsilip sa amin. Paulit, pasensya na kayo, paulit-ulit kong sinasabi na maraming maraming salamat sa inyong pagsilip talaga sa amin pong bawat video. At sana ay pa-share po, pa-like naman ang aming pong video, mga guys, para sa ganon ay mapansin tayo ni YouTube, mga guys. At sa mga bawat magko-comment, so maraming salamat sa inyong komento sa aming pong mga bawat upload, mga guys. Comment lang po kayo, libre dyan, mga guys. At bilang isang suporta ba sa aming pong mga bawat video. So yan, pa-like naman po, at kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ay pa-subscribe po ang aming pong video, ang aming pong channel, mga guys. So yun, maraming maraming salamat sa inyong suporta sa aming pong bawat ina-upload dito sa my Uncle Peter Official, mga guys. So okay, alright, bye bye, bye bye sa inyong lahat, mga kababayan. Okay.